Meron pala guys pinagawa na Kevler G X seven. Pero dito tayo guys sa loob. Yan. Ah, sunog na sunog yung kanyang mga pyesa rito. Dito. Ah, shorted kasi yung kanyang mga P T. Ah, pero dito tayo guys sa likod. Ito, sa kabitan ng kanyang mga speaker. Ah, kung napansin nyo, ah, madalas pinapalala ng manufacturing itong impedance na isang uh, amplifier uh, speaker load. Ito, yan. Ah, ang ibig sabihin nito, ah, yung nga, ay hindi tayo pwede bumaba sa four ohms na load dito sa amplifier dahil yun nga, ah, ganyan ang mangyayari guys. Pero actually, ang madalas nakakasira sa amplifier, hindi po yung watts ng isang speaker, kundi itong impedance ng isang speaker. Ah, halimbawa, ah, nagkabit tayo ng speaker dito. Ah, pero ulitin ko ulit, ah, yung right dito, ito, ito, isa lang yan. Ito, ito, isa lang yan. Na-jumper lang kasi yan. Ah, dalawang channel lang kasi yung amplifier natin, ah, right and left. Kinabitan ko muna ito ng speaker, ah, for demo lang. Ah, ulitin ko ulit, right and left. Ah, dalawang channel lang yung amplifier natin, <laughs> uh, right and left. A and B. Ah, isa lang yun guys, mga, may mga previous video ako dyan. Ah, ito guys, may nakasulat sa likod ng ating amplifier. Yan. Speaker A, minimum four ohms. Speaker B, ah, minimum four ohms. Ah, ang ibig sabihin, ah, pag naglagay tayo ng speaker, ah, hindi sa pwede guys bumaba ng four ohms. Ah, halimbawa, ah, ito yung kakabitan natin yung speaker, itong A. Ah, hindi tayo pwede magkabit guys ng speaker na mas mababa pa sa four ohms. Ah, ganun din dito guys sa baba. Yan, kinabitan natin ito ng apat na ano, ah, speaker. Ah, for demo lang. Ulitin ko ulit, for demo lang ito. Ito guys, yan. Kabitan natin itong sa A and sa B. Ah, napakaliwanag guys ang nakasulat ito, speaker A plus B. Ah, ang minimum na ilalagay natin guys ay eight ohms plus eight ohms. Ah, ang ibig sabihin, ah, pwede tayo maglagay dito guys ng apat na speaker.
Pero kailangan natin guys ng speaker na eight ohms. Hindi guys pwede yung four ohms. Kailangan natin uli ng eight ohms. Dahil nga uh, eight ohms, eight ohms, siyempre guys <laughs> magiging four ohms yan. Uh, ganun din sa right channel natin, eight ohms, eight ohms magiging uh, four ohms. Uh, ngayon guys, uh, based sa aking pagtatanong-tanong sa aking mga customer, uh, lagi ko tinatanong yung aking mga customer kung bakit nasira yung O P T na kanilang amplifier. Uh, ganito kasi guys ang nangyayari. Ah, ito, uh, ang ibig sabihin nito, naka maximum load na tayo rito. Dahil nga, yan, kung baka sa ano, ito na yung kanyang limit. Ah, ang nangyayari kasi, ah, nagdadagdag pa sila guys ng speaker. Ah, ang katuwiran eh, maliit na speaker. Ah, ito guys, yan. Ah, halimbawa, nagdagdag pa ng isang speaker. Ah, siyempre guys, bababa pa yan ng four ohms ang niload natin na speaker. Yan. Ah, yan kasi kadalasan kasi ang dahilan kung bakit nasisira yung ating amplifier. Ah, natanggal pa, for demo lang ito. Yan. Ah, halimbawa, nagdagdag pa sila ng speaker na ganyan. Ah, ang katwiran eh, maliliit. Eh, maliit nga. Ang problema, bumaba naman ang four ohms ang niload natin sa amplifier. Ah, ang mangyayari guys, ah, iinit guys yung O P T ng ating amplifier. Ah, masusunog guys <laughs> yung pisa ng ating amplifier. Ah, ito guys ang karamihan na dahilan na tinatanong-tanong ko guys sa aking mga customer kung bakit nasisira yung ah, kanilang amplifier. Dahil nga minsan naka maximum load na, nadadagdag pa ng maliliit na speaker. Ah, hanggang dito lang muna siguro guys. Ah, sana may nakuha kayo ng konting idea dito sa vlog ko sa ngayon. Ah, ito based lang to sa aking experience sa pagtatanong-tanong sa aking mga customer ah, kung bakit nasisira yung kanilang amplifier. Ulitin ko ulit, ah, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa YouTube and nag-follow dito sa akin sa ano sa Facebook.